Hello! Ayan, pag-usapan natin ngayon ang isang tanawing napakapamilyar sa marami sa atin, ang maganda at maalamat na Bundok Makiling. Pero alam niyo ba, sa likod ng ganda niyan, may isang malaking tanong. Isa nga ba itong natutulog na higante na pwedeng magising?
'Diba? Kilalang kilala natin to bilang tahanan ni Maria Makiling. Pero ano kaya ang sinasabi ng siyensya tungkol dito? Yan mismo ang tanong na mag-uugnay sa alamat at sa heolohiya. At yan yung aalamin natin ngayon.
Kasi para sa marami sa atin, lalo na sa mga taga Calabarzon, parang parte na ng background natin ang Makiling. Siyempre, tahanan daw ni Maria Makiling, isa tong protektadong kagubatan, at paraiso para sa mga hiker at nature lover. Yan yung Makiling na alam nating lahat.
Okay, so dito na tayo papasok sa mas malalim na usapan. Mula sa pagiging pamilyar na bundok, ano ba talaga ang Bundok Makiling ayon sa siyensya? Ano yung opisyal na sinasabi ng mga eksperto?
Ayan, napakalinaw. Ayon sa PHIVOLCS, ang Makiling ay isang inactive na stratovolcano. Teka, ano yung stratovolcano? Yan yung classic na bulkan na itsurang cone, di ba? Nabuo yan mula sa mga patong-patong na lava at abo na tumigas over time.
Pero ano ba talaga ang ibig sabihin ng inactive? So, ayon sa definisyon, ito yung bulkan na wala talagang naitalang pagsabog sa loob ng napaka-napakatagal na panahon. Isipin nyo, mahigit 10,000 taon, at yung itsura niya nabago na ng erosion.
Para mas klaro, ganito kasi yan. Hinahati ng PHIVOLCS ang mga bulkan sa tatlo. Una, active. Yan yung mga sumabog recently. Pangalawa, potentially active. May mga senyales, parang umuubo, pero tahimik pa. At panghuli, inactive, kung saan officially nakalagay ang Makiling. Walang record ng pagsabog sa loob ng 10,000 taon. So bakit nga ba siya inactive? Well, napaka-straightforward na mga dahilan. Una, wala talagang kahit anong nakasulat sa history books na sumabog to. Pangalawa, based sa mga bato at lupa, yung huling major activity niya, tinatayang libo-libong taon na ang nakalipas. Matagal na talaga.
Pero, dito na nagiging interesting ang kwento. Dito na pumapasok yung twist. Kasi kung inactive na at sobrang tagal ng tahimik, bakit may mga malinaw na ebidensya ng init na nanggagaling pa rin sa ilalim niya? Yun mismo yung tanong, di ba? Kung ang bulkan ay sinasabing tulog na tulog na, bakit parang may kalan pa rin na nakabukas sa ilalim? Yan yung malaking palaisipan sa Makiling.
At dito natin makikita yung dalawang panig ng kwento. Sa isang banda, andyan yung official status, inactive. Pero sa kabilang banda, pag pumunta ka doon, andyan yung ebidensya, yung mga sikat na hot spring, may mga mud spring, at nandyan pa yung napakalaking geothermal plant. Ang lahat ng yan ay senyales ng geothermal activity. Ibig sabihin, may init pa rin talaga mula sa ilalim ng lupa.
At yun yung pinaka-importante dito. Ang pagkakaroon ng mga hot spring ay hindi lang basta-basta. Ito ay direktang patunay na sa ilalim ng payapang itsura ng Makiling, mayroon pa ring malakas na heat source. Hindi pa siya totally malamig.
At dahil sa ebidensyang yan, kailangan nating balikan ang isang napakahalagang aral mula sa kasaysayan natin. Pag-usapan natin ang kwento ng Bulkang Pinatubo.
Alam nyo ba, bago yung 1991, ang Pinatubo ay itinuturing ding na dormant o tulog na bulkan. Para sa mga tao doon, bundok lang yun, tahimik for hundreds of years. Halos nakalimutan na ng mga tao na bulkan pala siya. Sound familiar?
Tingnan nyo tong timeline. Mahigit 600 taon ng katahimikan. Napakatagal nun. Pero noong 1991, bigla na lang siyang nagising at nagpakita ng lakas sa isa sa pinakamalaking pagsabog ng 20th century.
At ito yung pinakamahalagang aral na iniwan sa atin ng Pinatubo. Ang kawalan ng kamakailang aktibidad ay hindi garantiya ng kaligtasan. Isang malakas na paalala na ang kalikasan may sarili ang timeline.
So, kung ang isang inactive na bulkan ay pwedeng magising, paano natin po protektahan ang ating mga sarili? Well, dito na pumapasok yung napakahalagang papel ng modernong siyensya at yung walang tigil na pagbabantay.
Yung nangyari sa Pinatubo, hindi lang yun leksyon para sa Pilipinas. Isa yung global wake-up call para sa mga volcanologists. Pinakita noon na kailangang seryosohin kahit yung mga tulog na bulkan. At yan mismo ang dahilan kung bakit masigasig na binabantayan ng PHIVOLCS ang lahat ng bulkan sa bansa, kasama na syempre yung mga naka-classify as inactive. So paano nila ginagawa to? Tatlo yung pangunahing paraan. Para kang nagche-check up sa doktor. Una, seismic activity. Nakikinig sila sa tibok ng lupa para sa mga maliliit na lindol. Pangalawa, ground deformation. Sinusukat nila kung lumolobo ba o nagbabago ang hugis ng bundok. At pangatlo, gas emissions. Parang inaamoy nila kung may kakaibang chemical na lumalabas. Ito yung mga vital signs ng bulkan.
So para i-summarize, ano yung mga dapat nating tandaan tungkol sa Makiling? Una, opisyal man siyang inactive, malinaw na may aktibo pa ring pinagmumulan ng init sa ilalim. Pangalawa, yung salitang inactive ay hindi ibig sabihin na patay na o extinct, magkaiba yon. Pangatlo, pinatunayan ng Pinatubo na kahit yung matagal ng tahimik ay pwedeng-pwedeng magising. At pang-apat, at ito ang pinakamahalaga, yung patuloy na scientific monitoring ang ating pinakamabisang proteksyon.
At iiwan ko kayo sa tanong na to. Kung ang isang bundok na libu-libong taon ng tahimik ay pwedeng magising, ano pa kaya ang mga nakatagong hiwaga at kapangyarihan ang meron ng ating planeta na hindi pa natin alam? Talagang nakakamangha, di ba?